IFM Foreign News.
Patay ang alkalde ng San Mateo Piñas, Oaxaca, Mexico na si Lilia Gema García Soto matapos pagbabarilin ng apat na armadong lalaki noong kalagitnaan ng isang pagpupulong.
Ayon sa mga saksi, dumating ang mga salarin sakay ng motorsiklo at agad na pinaputukan si García Soto at kapwa opisyal na si Eli García Ramírez. Sugatan si Ramirez at dalawang miyembro ng municipal police na rumesponde sa insidente. Tumakas naman ang mga suspect at kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad. Nagpadala na ng mga federal agents sa lugar upang tumulong sa pagtugis. Si García Soto ang ikalawang alkalde sa Oaxaca na pinaslang ngayong taon. Noong Mayo, napatay din ang alkalde ng Santiago Amoltepec sa isang pananambang kasama ang dalawang iba pa. Madalas umanong targetin ng mga kriminal ang mga lokal na opisyal na hindi sumusunod sa kanilang kagustuhan. Kinondena ng gobernador ng Oaxaca ang krimen at nangakong mananagot ang mga responsable. Sa nakalipas na mga taon, tumitindi ang karahasan laban sa mga politiko sa Mexico, lalo na sa mga lugar na kontrolado ng mga sindikato.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
IFM News.